Isang napakagandang araw sa ating lahat mga kaibigan. Ngayon ay nagtanim po tayo ng uh, mais. At uh, ngayon nakita po natin after three days ay tumubo na itong uh, purple corn na itinanim po natin. Kung napapansin niyo po mga kaibigan ay merong tumubong uh, mushroom. Ay bago po tayo kasi nagtanim uh, ng buto ng mais ay naglagay na po tayo ng mga compost material po natin dyan, yung mga nabubulok na mga dahon para may pataba po tayo sa lupa na kakainin ng ating tanim na mais. At uh, napakadali nga nilang uh, lumaki mga kaibigan, no? Ilang araw pa lang yan ay talagang malalaki na. And after a week at uh, apat na araw, isang linggo at apat na araw, eh makikita na natin malalaki na po sila. At na na-excite po tayo at uh, lagi po nating uh, sinasabi na sana mapabunga po natin. At uh, everyday ay uh, tinitignan po natin yung tanim po nating mais dahil sabi nga ng ating mga kaibigan na magsasaka, eh, madalas nauuod yung mga tinatanim nilang uh, mais kaya kailangan po nating mag-spray. Pero sa atin, dahil organic lang po yung uh, pamamaraan po natin, eh, iniisa-isa lang na po natin na tinitignan uh, bawat umaga at saka hapon yung mga dahon po ng ating tanim na mais dahil iilang piraso lang naman yan, madali lang makontrol kumbaga. Unlike kung doon sa mga farm, eh talaga kailangan nating mag-spray. At ito pang personal consumption lang naman mga kaibigan, kaya iniisa-isa lang natin. At uh, mapapansin nyo, napakaganda nga yung uh, dahon at mga stem ng ating uh, tanim na mais na purple corn. At first time natin na magtanim ng mais at ito pang purple corn, no? Dahil napag-interesan natin, dahil nagandahan po tayo sa kulay nga ng mais na ito. At uh, heto nga, October fifteen, isang uh, buwan na po yung nakalipas at uh, maganda na po yung ating tanim na mais, malalaki na po sila. At ngayon ay tinatanggalan po natin ng mga dahon para gumanda yung airflow sa baba ng ating alagang uh, tanim na mais. At uh, kung napapansin po ninyo, yung mga dahon po na tinanggal po natin ay uh, dito ko rin po uh, ginupit, ano, para maging uh, magsilbing pataba ulit sa ating uh, lupa. Hindi man ito magagamit ng ating uh, tanim na mais, uh, siguradong sigurado na uh, ito yung magiging uh, pagkain ulit ng mga itatanim natin na mga susunod na mga crops po natin.
At meron tayong uh, isang kaibigan na nagbigay din ng uh, organic uh, fertilizer na galing sa D A, yung ipinapamahagi nila sa mga magsasaka. Ito yung tinatawag nilang uh, humic uh, first, uh, fertilizer. Ito daw yung uh, hinahalo sa abono. Ano? Pero sabi ko nga, eh, organic lang po yung pamamaraan po natin at uh, hindi po tayo gumagamit ng mga chemical. Ayun, ay sinabi niya na lamang na pwede namang idilig sa lupa para lalong ma-enhance nga yung uh, uh, lupa po natin, mapataba lalo. Uh, dahil ito daw ay nag-hold ng uh, mga nutrients kung sakali sanang uh, gagamit tayo ng mga abono. Pero napansin ko naman eh, maganda naman yung epekto nito sa ating itinanim na mais. At sana nga eh, mapabunga natin mga kaibigan dahil uh, yung ginagamit lang po natin na pandilig dito eh yung yun nga yung humic uh, acid, tapos uh, yung ginagamit po natin na liquid fertilizer. Yan lamang po yung mga dinidilig po natin dito sa ating mga tanim, at yung dinadagdag na lang po natin ay yung mga compost materials po natin, ano. At dahil maganda po yung simula ng tinanim natin na mais, eto sinunod na natin yung iba pang buto na naiwan at tinanim natin ito noong October one naman at uh, malalaki na po sila ngayon. At uh, ngayon, pagkatapos po ng uh, thirty-five days, dahil October twenty na po ngayon, ay talagang uh, malalaki na po sila. At uh, yung iba ay nagkakaroon na po ng uh, bulaklak. Ayan, uh, mas lalong na-excite po tayo. At lagi nating uh, sinasabi na sana, sana nga eh, mapabunga natin ng uh, maayos. Dahil sabi nga nung kaibigan natin na magsasaka, ay subukan mo kung uh, mapapabunga mo ba ng maayos. Pero syempre hindi ganun siguro kalakihan yung uh, bunga nito. At hindi rin, hindi rin ganun kalaki yung mga uh, butil ng mais na aasahan po natin. Pero okay lang. Ito po yung liquid fertilizer po natin, yung mga grass clippings, yung mga pinagtalupan, lalo-lalo na yung balat ng saging. At ito naman po yung uh, binili po natin na purple corn. Uh, ito yung itsura ng ibubunga ng ating mais. At uh, sana, sana ay mapabunga po natin. Yun lamang po mga kaibigan, at uh, i-update ko po kayo kung sakali pong uh, mapabunga natin successfully itong itinanim natin na purple corn. Hanggang sa muli, maraming salamat at huwag kalimutang mag-subscribe at uh, i-click ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload po natin. Maraming salamat!